Karong nga uh, tingtog na na no, ang panahon nga nung uh, kadaghanan magsakit pa ang tiyan. Ado na po yung mga kiksunan nga murag mo gahi bitaw. So, gitawag kini o gagkabag. Ang hindi ay kung uh, nga uh, di kini maigawa, mo kini hinong di ba parin na ang uban o sa magutot. So, ado na po yung mabuo nga hangin sa atong tiyan o sa atong uh, bituka rason nga makabaton kita og hangin. Ang sakit sa tiyan, ang pwede dili kayo sakit, aduna sa ibang nga manggahit lamang, aduna pa ibang nga pertig yung sakita kung aduna kay kabag. Kung nga mawala ng hangin, mawala usab ang sakit. So, aduna kinikaugnayan sa LBM o lactose intolerance. ang pagkaon di ay o tambog ng mga pagkaon ang nakahatag na hangin sa atong tiyan. So, hindi sa beans or uban pa mga gula kaso lughangin sa atong tiyan. At sa uban mga kaisunan, maglayan lang tiyan, gumikan sa stress, sobrang uh, kabalaka, o kini pa Kasagaran, sige siya masakitan o tiyan. So, ang mga kayang buhaton, kung ikaw adunay kabag, magbawas kita sa matikaon ng mga pagkaon. Gumikan kay napadugay mong diini ang pagtunaw sa mga pagkaon sa atong tiyan. Kung oily ang may mong ginakaon. Ikadunga, bawasan ang pagkaon o naghataw hangin sa atong tiyan. Una kita sa pag-inam soft drinks. Bawasan o pagkaon ng beans, ripple, sibuyas, broccoli, cauliflower, pasas, o ga, mga cereals o ga, muffins. So, ikatulo sab, likayan ang pagkaon o chewing gum o uh, gagahi ng mga candy mga kaisonan, gumikan kay makasamot dahil kini sa kabag. So, uh, small o ga, large intestine ang itong ano sa kini sa atong appendix.